Lodi!
Lodi!
Ay, tangina, Lodi, parang wala akong pakialam sa...
Lodi! Lodi! Lodi!
Gago pala ang bigat mo!
Lodi!
Lodi!
Lahat kami naka 3-4 tsaka pajama, ikaw short.
Oo nga! Lodi!
Para nang aakit ka.
Lodi!
Patay na ako!
Ay, tangina. May ano pala dito, may chicken.
Balot, ang bigat! Ang bigat mo, grabe!
Be, si Lodi naka-short lang. Tayo naka-pajama.
Wala akong pantalon. Wala.
Parang inaakit niya si Cham.
Lodi, anong ginagawa?
Si Lodi!
Eh, wala na kasi.
Grabe, ang bigat mo, balot ka.
Walang common eh.
Si Lodi!
Naatake na ako.
Si Lodi!
Wala akong pantalon.
Bakit? Kailangan ng pantalon?
Nakakilay ka, Lods? Lods!
Lodi, may picture lang kadali.
Andiyan na si Ador, hinahanap ko.
Bakit sabi niya wala siyang pantalon?
Lasing ka, Lods?
Oo.
Lasing ka, Lodi, sasampalin kita.
Lods! Lods!
Balot! Ang bigat na! Ano ba?
Bakit?
Ilang kilos ba to? 60.
Excuse me? Lodi! Lodi!
Mas magaan. Mas magaan pa sa 60.
Be, ay, gising mo si Lodi.
Ah!
Gising mo!
Eh, magagalit si Mama.
Eh, gising mo.
Huwag kayo magulo, magagalit si Mama.
Payat mong yan, lalabang ka.
Ikaw dalawa, dalawa kayo, gago. Dalawa pala ito dalawa. Ah!
Kami blue coral!
<laughs> Blue Coral.
Dali! Dali!
Video to, gaga. <laughs>
<laughs> Video pa, punyeta ka.
Lodi!
Ah, video ba?
Ang bigat! Ang bigat!
Video pala. Mahal mo si Mads?
Ah,
Email
Eh!
secret.
natin si Mads.
Eh, sinabi mo yan kanina. Sinabi mo kanina na mas mahal mo si Mads kaysa kay Hassel kasi Hassel siya.
Ang bigat!
<laughs>
Huwag kang mag-alala, didelete ko rin ito mamaya. <laughs>
Bakit mo naman i-delete?
Oo, dahil ba sinabi namin na mas mahal mo si Hassel?
Mm.
Lalo na ako nangihina. Ang bigat nito.
Magagalit si Mama kasi.
Ang bigat ako.
<laughs> Si mama.
Sabi ni Mama, wag ako nakikipag-friends sa mga lasing.
Tsaka sabi ni Mama, mag-milk lang ako.
Oo.
Pagsasama ako sa inyo, milk lang.
Lalasing nga ako sa ano.
Ay, tangina nitong babae.
Ay, nandiyan ka pala.
Huy, halika dito! Porket may jowa kang kataga ka.
Sabi ng jowa.
Tatanggalin ko yung medyas mo.
Ah, Christine.
Huwag mo tatanggalin!
Total naman, nasa Baguio ka eh. <laughs>
Wag!
Sinigil mo medyas.
Ang sakit!
Alo, di nagkakagulo kami. Baka gusto mo sumali.
Lodi, nahanap ka ni Ador sa labas.
Lodi! Nahilo ka? Yung hiya ako sa'yo.
Lodi!
Lodi, habulan base tayo dito.
Lodi, si Ador nandyan.
Lodi, mamingwit na daw kayo ng isda ni Ador. <laughs> Andiyan na tayo yung ano, bangka.
Lodi, nandyan na siya.
Mm.
Lodi!
Ay! Wala akong kilay, Lodi. <laughs>
Ano, tulog na siya.
Kanina pa yan tulog.
Nahihilo pa daw, ah, ang kapal.
Oh, Christine, kamusta naman kay Nick?
Christopher Grant.
Christopher Grant.
Eh, niloko ako.
Ah, talaga?
Ay!
Oo, niloko ako. Katulad ng panloloko mo kay Mads.
Uwe, ano yung sabi mo kanina?
Na ano, marami ako sinabi eh.
Specific.
Ano doon? Na niloko mo si Mads?
Ah. Hindi, yung sinasabi mo kanina.
Na parehas mo si Tupe, nanloloko ng babae? Ano doon?
Gaga. Tama na to!
<laughs> Hindi niya masabi.
Wala masabi. Kasi baka mamaya pag in-upload ko to, ako rin matira eh.
<laughs>
Sige na.
Pero, pagpunta natin ng Bicol, ang isasama mo si Mads. Kasi na-miss mo na siya.
Namiss mo na siya.
Sabi mo, kasi matagal na hindi nagkakasama.
Ikaw, sama mo si Don.
Eh, pwede, okay lang.
Oh. Kiss mo yung gums niya. <laughs>
<laughs>
Okay, Gams, di ba pwedeng, nagpa-root canal na si ano doon?
Ha?
Nagpa-root canal na para kay Balot.
Oh. Yes.
Ganun ang pagmamahal, tang ina, ganda mo, te.
Eh, si Paguntalan, kamusta na?
Paguntalan.
<laughs> Parang di niya nakilala si...
Gago pagtalunan.
Yes.
<laughs> Hindi namin kilala sa
Pagtalunan!
Sino paguntala?
paguntalan, wala kami kilala.
Sino yun?
Si ano pala, Pagtalunan.
Sino ba yung mga nagkakagusto yung nauntog, yung nauntog ka sa ano, sa billboard?
Oh!
Sino ba yun?
Ay.
Yung no trespassing, nauntog ka. <laughs> Sa San Jose, sinige yung pagpapaganda.
Sino yun? Yung matanda na rin na nanliligaw.
Yung uy, matanda din naman si Iyo.
Yung pag nag-xerox.
Eh? What if?
Eh, what if si Elbong type ka?
<laughs> Maligaw.
Tapos maayos yung kilay mo.
Aray ko rin naman.
Ikaw naman, Cham, pag-usapan natin yung panloloko mo kay Mads. Kung paano mo pinagsabay si Hassel at si Mads.
Oo, ano, 1 week na kayo ni, ano, Hassel, tsaka ka lang nakipag-break kay Mads. Kamusta naman? Anong pakiramdam?
Dapat pala di na
Kalimutan ko pala i-delete yan.
Tapos, anyari?
nangyari.